Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Hindi totoo yan.
Hindi alam ng aso kung anong gagawin niya. Tatahol ba o sasayaw? <laughs> Ah, cute naman. Ah. Aba, ng mga siya agad.
Hindi totoo yan.
Wala na pabili ba? Huwag daw magdamot. Ba?
Mm?
Lupit ni kuya.
Huwag mong subukan.
Kumakain habang nagbabike.
No, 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 no.
Teka lang, mukhang gutom yung katabi mo. Nakikain. Wala humingi.
Pahay, mangita ko paagi makisan ko ni. Mwah!
Aba!
Wala na ko tuyo ah. Oh, ni-break man siya kalit god. Tanawa.
Nagbintangan pa yung driver.
Guys, tingnan niyo, subo ng subo si ate ng pinipitas niya.
Lupit ng
Di ko alam kung anong bunga ng kahoy yan or prutas yan.
kagi move ni Idol ah.
Ayan, gumaya din yung kasama niya. Siguro akala niya matamis.
<laughs> Maasim pala. Aba. Talaga naman. Kabado bente.
Kung sa Tagalog ay nalilito, sa Bisaya ay naglibog, ano naman ang Bisaya ng nalilibang?
Ah. <laughs> Kaigit. Uguyo ta. Oh. Lupit ng pasa na idol ah. <laughs> Kaso hindi pumasok. Hmm.
Kita.
<laughs> Madulas pala.
Galit kaya sa tindero.
Hindi wala kasi nilinisan. Ah. Ah, video pa yung mga pasahero na idol ah. Talaga.
Sa dulo ng ano? Sa dulo ng
Sa dulo na walang hanggan. Meron ba nun? Talaga man si ate ah. <laughs> Pinagtripan. Magiging kwento ko na lang talaga. Bakit?
Uy. Oh, may masanggam, masamang gagawin si Idol ah. Hmm. Ayan. May nakakita. Tinulungan si ate.
No, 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 no.
Ano yun? <laughs> May parcel pala.
Anak ka ng pu.
Ay, nako.
Anak ka ng
Ba't naman kasi ganun?
No, no, no,
Ilagang baka to par. Bilisan mong tumakbo. Bilis par. <laughs> Ang cute naman.
This is my love, my sweetheart, my everything.
Wow. Eh, everything ah.
Hindi totoo yan.
Pero nalingon dun sa isang lalaki. Hmm.
Ubhobhota ngofulawa othi.
Yung nakatulog ka sa klase tapos hinanap mo si teacher. Hindi niya alam. Katabi niya na pala.
Oh my God.
Ah. Siya lang yung nagba.
Bye.
Ha?
Bye.
Bye. Ano English ang kandeng?
Goat.
Ang duha ka kandeng?
Goat, goat.
Ha?
Guti-gut pag dalawa. Ba, para-paraan ah. Pastilan. Aba, talaga naman.
Hindi totoo yan.
Ay, tapos lang isa lang gali ka noodles sa binakal mo, tapos sa balde sa bab mo, ti ano da karon ay? Uy, wa eh kigid suguon part ah. Ano may imuan be? Ti, tami man.
Ano ang lasa niyan?
Ah, goods paghapon?
Para tubig pa rin.
Baw di puga. Ano nga pala, Mel? Kalamayin na lang na, kalamayin.
Ba, iPhone fifteen Pro Max.
Very good again.
Picture lang pala.
So, unsa man siya? Ila mo na nino? Manok. Unsay una nga tingog sa word nga manok?
Tugtukaw.
Wow naman!
Ba,
Wow!
palaman na si ate ah.
Wow!
<laughs> Tumakbo na lang yung partner niya. Laya. Ayan na naman eh. Kunting preno. Diretso halik.
Mm?
Uy, uy, sana all.
Huli ka.
Wait a minute.
Ba. Uy.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Teka, teka, teka. Mukhang may tinatago si ate ah. Aba. Saktong hinala lang si Idol. Mukhang nawalan ng ganang kumain. <laughs> Oh no! Si ate
Bahala ka sa buhay mo.
Wala na. Hindi na makakatulog yan sa idol. Iisipin niya yun.
Ano square root sang eighty-one? Nine eh. Hindi alam ba? Tara, tasakbo na kakape. Tasakbo na kape.
Square root.
Uy. Inasabat mo, alam ka?
Dahil na tama siya. Lilibre siya.
Kaya lang, push ho, tulod, push, mango. Hindi na nakata, wala kape, puli. Puli. Wala na si Kanchan siya.
Ba't naman kasi hinila yung push?
Puli yung ginbutong mong push mo, mango, simo, puli to, puli.
Hindi na tuloy.
Kat na.
Mm. Kala mo madali lang ah. Uh. Nagdadasal pa eh. <laughs> Inalis yung mesa.
Anong una mong kakainin pag nagkaipin ka?
Aba, gandang tanong yan ah.
Siyempre, ikaw.
Wala ka. Ikaw daw. Lagot ka.
Mga mga idip nila. Day!
Hmm.
Ang kao, tanay kao.
Oh, damo niyo kwa.
Ah, ay naguna ko puli.
Nga naguna ka ha.
Di man tayo gali panulo damang pangita nila. Pangawat gali mga opisyo nila ya.
Ay, pagnanakaw pala. Puro ka na lang scatter. Tumulong ka naman sa gawaing bahay, sabi ng nanay niya. Sinipag. Malala. Ah, pinahulog. Ano yan, isang libo, isang daan. Wala na.
Few moments later.
Gabi na tol ah. Walang uwian ah. Gabi na ka pa rito ah. Di ka natayo dyan, umuulan na gabi na tol.
Naliligo ako sa ulan.
Ha?
Naliligo rin ako sa ulan.
Ay, naantok na nga ako eh.
Natulog na lang. Nagkapera.